Ay, hala, saan kayo galing? <laughs> Saan kayo galing? Ha, ay, ba't nakarating kayo dito sa Bulacan? <laughs> Ah, naglakad lang kayo?
Naglakad lang Ninong Rick. Yeah.
<laughs> Ay, madam. Madam. <laughs> Kagilas. <laughs> Saan kayo galing? <laughs> Kagrabe na mga trip ng mga to. Oh. Nakarating na sila ng Pandi, Bulacan. Ayan. Ito ang Pasimuno. Ayan mga katyan. Ang pamilya Furuya.
Lalagay ko na to sa...
Ang lakas mag-trip.
Lalagay ko na to dun ah.
Oh, pwede pag malapit ng tag-ulan.
Lalagay ko na.
Oo. Tapos mag-usap na lang kami ni Manay. Dapa!
Pakialam ko ako ba dadapa?
<laughs> Oo nga. <laughs> Ayan mga katyan, nagpunta sila dito sa Pandi. Ayan, ang lakas ng
Lalagay ko na to.
tama ng pare kong si ayan, Chuneo Furuya. Number 27 mga katyan. <laughs>
Ay, ka dito, malamig dito.
Mahangin. Wait daw, wait. No, kamusta naman ang biyahe? Ang lakas ng amats mo. Ha? <laughs> Ha? Kamusta biyahe? Traffic ba?
Sa kami mag-check.
Doon nga, sana. Punta muna tayo. Tingnan mo. Tara.
Ay, mag-check nga na, nagbuha tayo dito.
Ano madam? Bisitahin lang namin.
Ayun lang yun, nagbibisitahin niyo pa.
Sarap dyan, mahangin. Ay, dapat dinala niyo yung tent. Ano?
Wala na.
<laughs> Ala na, sira na.
Di ba kinover ko nga?
Ay, oo nga.
Parang gusto ko ng buko na <laughs>
Hindi nga, <laughs> sabi ko nga, kasi yung araw doon. Ano ba? Parang hindi, hindi ko makita eh.
Ay, ba't pinapalis mo? Malak sa buhay. Ayaw ko na mag-talk. Ayoko na mag-talk eh. Ngayon mo simulan ni Ninong Rick yan. <laughs>
Oo.
Wag.
Hindi mahilig maghalaman.
Kaloko, no?
Hindi, wala. Ang ibig ko nga sabihin, hindi, kasi ibig sabihin doon,
Hindi mabubuhay no pa.
Eh, nung mag-uusap kami isang gabi.
yung
Ah.
Yung, ano yung lemongrass.
Ah.
Eka, yung ano na lang ba naman, eka, pinatay, ano, namatay pa.
Kuma, no!
Eka. <laughs>
Bakit sinabi ko ba kasi gusto ko mabuhay yung halaman?
Ah!
Di ba ang sabi ko, self-watering plant?
Eh si pare nga may sabi noon.
Hindi.
Grabe na.
Kumay, ano.
hindi, ang magandang ano naman kasi doon, yung araw kasi doon tirik na tirik, talagang hindi mabubuhay.
Lagay mo doon.
Gusto mo!
Lagay mo nga doon.
Tumirik. <laughs>
Lagay mo doon, kaya na.
Ano, kilagay mo na siya kasi nakainom na siya eh.
Kaya eh, nagdadrive ako, tahol na tahol. Tatahulan ako.
Hindi pala napupupuso.
Bakit?
Napupupot na pala.
Ha?
Napupupot
Ah, natata.
Si Ninong Rick. <laughs> May sabi siya.
Huwag mo naman pinapatulan si papa mo eh. Yan ay mapagkwento lang yan.
Sa ganun ano siya nagtago nun sa may lote.
Noksalo.
Nakatapa siya nun.
Huwag mo ako pala.
Grabe na. Yung mga kwento ng ano mo, huwag mong inaano yon.
Alam mo, tubig na ba?
Pero hindi naman ako nagpapaalala nun.
Eh kasi nga, naumpisan mo ng ano, ng kwentong barbero.
Eh, yari ka ngayon sa dalawa.
Pan lang yan, gusto ka lang patawanan yan, kaya...
Kwentong barbero.
Eh, sino ba pinanganak ng ganung panahon? Eh, tatay ko lang pinanganak doon. Ibig mong sabihin, kambal ko yung tatay ko.
<laughs> Medyo nabulyo gago.
Wala.
Si Mami, asan? Alam ko si Mami.
<laughs> Katawa mo yung mami mo, yun, <laughs> nakatingin. Na pare, nakatingala lang gano'n, no?
<laughs>
<laughs> Nakita mo ba yung tawa ng mami mo na yun, yung nilalagay ko sa ano? Yun, gano'n. Nakatingala.
Ah, ginagago pa.
Eh?
Ay, wala akong sinasabi.
Ano ko talaga?
Huwag kang mapaghanap ng babag.
Para ka daw naka-stroke. Ay, na-stroke pag tumatawa.
Ano, wala naman akong sinasabi ah.
Kaya, wala ka daw magag.
<laughs>
Gugulong-gulong doon yan, ma.
Ha?
Kaya mo, mapapanood na lang ni Celia.
Shucks, sinong naglagay doon?
Saan ba?
Ay, hindi ako. Ay, hindi mawawala yan. Ay, mawawala yan. Mawawala yan. Kuskusin mo lang ng ano, ng... Ay, no.
Ikaw ba naglagay doon?
Ng alin?
Ako.
Yun ang nilagay ko doon. Oy, why?
Nang
Hindi lang isang mantika yan.
Ikaw naman, kaming tawa mo daw, ulitin.
Mami, niloloko kayo.
Wala akong sinasabi, pero nagtutulungan niyo ako mag-ama. Ikaw nga, inaanak ko, dapat kumampi ka sa akin paminsan-minsan.
Eh, walang pera. Makampi ako sa'yo.
Patay!
<laughs>
Magkano ba?
Hindi mo ba alam na mukhang pera yan? <laughs>
Name your price.
Ano yung your price? Mami, pasensya na. Pero kailangan ko kumampi.
Pare ngayon palang kakampi to.
Name your price, ah.
Huwag mo nang sumiin. Ha?
<laughs>
Name your price.
1K.
Ah, pare. Nag-edo ka muna.
<laughs> Pare, pera
<laughs> Pare, pera muna 1K. 1K sabi niya. <laughs>
Oil.
Sabi mo na magbabayad. Ano ba yun? Bigyan mo daw 1K. Ay, sana yung nangyari. Kakampi ko kay Ninong Rick. Hindi, kakampihan mo. Sa kanya
<laughs>
Maalat.
Dapat na manghingi.
Kaya nga, sa'yo naman ako mangungutang eh.
Pwede mo daw utang ko.
Madam, marunong ka na mag-drive?
Marunong naman talaga akong mag-drive.
Oh.
Hindi lang ng matic.
Ah, hindi, hindi. Same lang din naman yan eh.
Hindi ano pinagkamukha nun, eh wala namang cambio yan.
Eh, ibig sabihin sa isip mo na yun, magtatagpo na yon.
Eh hindi nga nagtatagpo, so wala ko isip.
Pag sumagot pa ako, tatamaan na ako. So, kailangan ko na lang manahimik, di ba? Tama yon?
Loko talaga ni pare.
Ano na naman ba?
Paborito, paborito kong inaano yan.
Hindi, ikaw paborito mo kong hanap ng babag. Nakita mo naman, patola to. <clears throat> Hindi, hindi ibig sabihin, pumapatol.
Mukha ka patola. <laughs>
Pumapatol yan.
Ang gago ng puta.
Patol, ganun ba? Ala namang ibang ibig sabihin yun. Huwag mo pinasasama. Nakakita na ng hollow blocks yan. Ako <laughs> Kita mo, no? <laughs> Alam ko yung nasa isip, ipupukol na agad dito sa ano ko.
Naglalaro lang ako eh.
<laughs> Mamaya, parang nasepak takraw yan.
Hindi ah, soccer.
Ayun na. <laughs>
Saan lumayo?
Huwag mo ako palo ah.
Yung mga kapal.
Hindi natin papaluin, babatuhin natin. Ano?
Okay.
Nandun yung binili mo? Ay, nakalabas si Kukay ah.
Ayoko na. Oh. Di ba? Sabi kanina.
Wala akong sinasabi. Ano ba sabi ko? Ibig sabihin ng patola, mapagpatol.
<laughs> Halo ko lang po.
Nagkakate yung noo ko.
<laughs>
Mukha ka ng patola. Ay, nagano yan. Nagpaantan kaninang maga.
Ay, kaya.
Tapos mo ba?
Ay, ang ganda, ang ganda niyan.
Dito!
Tinuturuan eh.
Kilikili ko'y kinukunan mo eh.
Sarap yan, ano, pero darating yung panahon, ano na yan.
Ito, kunin mo to. Magagamit yan dito sa iyo.
Kaya nga, panungkit na.
Panungkit. Sa mangga.
Hindi, mamaya, yung mga bata.
Tulog si Kuka.
Ha? Tutulog?
Ayos, nakakatawa.
Meron ka ng phone mo? Ay, kaya nga.
Ito na lang phone ko.
Ay, ako maganda yung phone niya eh.
Ito ba hindi?
Hindi.
Ito. Butike!
Putang ina mo!
<laughs>
<laughs>
Butike! Butike!
Ay, nalaglag!
Huwag mo masyado. Ay, sabagay, may charger nga pala.
Ako yung
Ay,
Nasarapan?
Aba, pahawak nga nito. Ang bigat. Ano yan? Hindi ko pa siya kala mo ah.
<laughs> Ang pangit na prankster. <laughs> Ala ka react-react yun, tinakot.
Ayan, may react na.
<laughs>
Matutulog dito kaya.
Madilim.
Ano na pare?
Iyan mga katyan. Naghahanda na si Yorme ng panghapunan. Oh, wow, sarap. Ito, sausawan. Ito, baka. Galunggong na baka. Matambaka.
Itong baka.
Yan ang cook natin. Ayan, si Yorme.
Ito yung pang sandok.
Ayan, pasuntok. <laughs> Tabo yun. Mangga.
Mangga ba?
Oo. Pwede kaya yan? Kinuha ko lang yan eh. Hindi pa babubot. Oh!
Bakit ba? Ano ba nangyayari? Puta nag-iisip eh.
Ayoko, gusto ko nga nung pinaghihirapan mo yung ititiktok eh.
Ayan, mga katyan. And guys, sarap ng kain namin dito oh. Ano ulam?
Geng geng!
Geng-geng. Galunggong pala, geng-geng.
Ano yung geng-geng?
Galunggong.
Ah, puta.
<laughs> Ay, ano daw?
Ay, puta.
Yan, sarap.
Saka ka na lang.
Okay.
Halika na, Kuma. May iwan ka.
Uwi na sila mga katyan. Oh, ayan na si Kuma oh.
Ano na?
Pabuhat.
Ayaw ni Kuma, ayaw. Ah, sumama.
Si Pink. Si Pink, andyan si Pink. Si Kumayo. Halika na.
Ano ko na to? Hindi, ano ko na.
Come. Pare, busitin na lang. Bubusitin ka na lang namin ulit soon.
Hindi, ako na lang pupunta doon. Kami ni Manay.
Okay.
Linggo. Ang sama, umalis kayo ng linggo, no?
Wala kang aabutan.
Kaya nga.
Ay, sige. Kikita naman dito sa ano eh.
Oh, thank you sa pag-park.
Sige po, sige po. Okay lang po ako.
Sige na.
Ano na lang po, Skyflakes saka Coke.
<laughs> Bye-bye!
Ingat, ingatan. Abangan ang paghihiganti.